Hindi na nga maiiwasan ang pagbabago sa team ng Gilas, mataas ang chance na hindi makakapaglaro si J B sa FIBA Asia Cup dahil na rin sa hindi nga palalagpasin ng FIBA ang pagiging positive nito at mahigpit talaga ang FIBA tungkol nga sa rule nilang yan. Malaki ang chance na talagang ban si J B sa FIBA Asia Cup. Bennie Boatwright ngayon ang isa sa inaasahan natin na matatapos ang naturalization process at magiging ganap na Gilas player na siya, na siya namang papalit kay J B. Ange Kouame palagi namang handa na maglaro para sa Gilas, kaya naman walang problema ang Gilas sa naturalized player, meron at meron silang magagamit sa FIBA Asia Cup. May mga ilang seven-footers nga noon na gustong maging naturalized player ng Gilas, kagaya na lamang ni na JaVale McGee at Isaiah Austin. Yun nga lang, ibang player ang pinili ng Gilas. Andray Blatche ang pinili ng Gilas noon over JaVale McGee, at sayang dahil kung si JaVale sana ang pinili nila ay nagkaroon ang Gilas ng seven-footer combo kay Sotto at JaVale sa kasalukuyan. Malakas-lakas pa rin ang laro ni JaVale McGee sa Puerto Rico. Halos nasa double-double ang average nito sa pagpuntos at rebound. Tataas pa sana ang antas ng depensa ng Gilas sa loob ng paint kapag si JaVale McGee at Kai ang nagbabantay dito, tapos meron pa tayong option na magkabilaan para sa mga inside plays sa opensa. Naging problema nga lang dito kay Kuya Andre, maaga itong nawala sa tamang kondisyon at humina nga rin ang kanyang laro dahil mas bumigat ang kanyang katawan at nabawasan nga rin ang kanyang bilis. Kitang-kita yan noong naglaro siya para sa team ng Strong Group. Hindi magiging madali para sa Gilas ang FIBA Asia Cup, nadidihado sila dahil wala sa tamang ayos ang team, mahina ang klase ng laro na ipinakita nila sa third window ng qualifiers, nagpapakita na hindi nga sila handa para sa FIBA Asia Cup. Magbabakbakan ang dalawang malalakas na team sa FIBA, ang team ng Australia at New Zealand. Sa isang best of three series, isa ito sa maganda sa kanilang basketball program. Nagkakasukatan ng lakas bago ang FIBA Asia Cup. Ang dalawang teams nga na ito ang nagpapahirap sa mga tunay na Asian teams. Hirap na hirap ngayon ang karamihan sa mga Asian teams na makakuha ng panalo o kampyonato dito sa FIBA Asia Cup. Mabilis-bilis naman ang recovery ni Kai, halos ayos na nga siya, balik na sa normal ang kanyang tuhod, at ang tanong ngayon ay kung gaano na ito katibay para maging competition ready na ito. Sa August pa nga ang FIBA Asia Cup at may maliit talaga na chance na posible nga na pwede na siyang maglaro sa FIBA Asia Cup sa limitadong oras lamang. Ito ay kung pasado ang kanyang test at mabigyan nga ng go signal ng kanyang doktor. Nasa proseso pa rin si Kai ng kanyang rehab, patuloy ang pagpapalakas ng kanyang tuhod habang papalapit ang FIBA Asia Cup. Arvin Tolentino kaya naman may contract issue ngayon sa kanyang team ng Northport Batang Pier. Posible pala na susubukan nga rin niya ang K B L. Merong K B L team na interesado nga sa kanya at alam naman natin maganda ang laro ni Arvin Tolentino. Merong height at malakas sa opensa at hindi nga rin nahuhuli sa depensa. Magiging mas masigla pa nga yata ang K B L next season kapag nakuha nila ang ilan sa top players ng ating bansa. Carl Tamayo, Kevin Quiambao, S J Belangel, Sila ang mga players na talagang pinagkakatiwalaan ng kanilang team sa K B L, gamit na gamit sa laro at Rhenz Abando comeback sa K B L matunog nga rin. Tapos idagdag pa natin si Arvin Tolentino next season, pwede nating sabihin na magiging mas mahigpit ang kompetisyon sa K B L ng mga Asian quarters sa susunod na season. Nagawa naman ni na Carl Tamayo at ng L G Sakers na manalo sa first game ng finals ng K B L, seventy-five sixty-six ang final score at maganda pa rin ang naging laro ni Tamayo sa game na ito.